Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang binastos nga na po ni Anthony Edwards ang nineties basketball. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagpahiwatig na nga po si Stephen Curry na lilipat na siya sa Los Angeles Lakers. Sa kadami-dami nga po mga katrops na ibinulgar ni Anthony Edwards sa harap ng media patungkol sa mga nangyari sa Team U S A sa nagdaang Paris Olympics at sa iba pang istorya sa N B A, ang mas nagtatak nga po talaga sa mga fans at maging sa mga N B A analyst ay ang naging controversial na opinion nito tungkol sa nineties basketball. Ayon nga po sa naging pahayag ni Edwards, since nga daw po hindi siya nanonood ng mga old school basketball, ay wala rin naman nga daw po siyang karapatan na magsalita tungkol dito, basta't alam nga po niya na marami nga po ang nagsasabi na mas mahirap nga daw po na maglaro noon kesa ngayon. Pero para nga po sa kanyang opinyon, naniniwala nga po siya na bukod kay Michael Jordan ay wala na nga daw pong iba pang player ang merong totoong basketball skills noon. Kaya hindi na nga po nakapagtataka bakit manghang-mangha sila sa mga galawan noon ni Kobe Bryant na hindi rin naman nga po nangyayari ngayon since halos lahat na nga po ng mga manlalaro ay meron ng skills ngayon. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagpahiwatig na nga na po si Stephen Curry ngayong araw na lilipat na siya sa Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng napag-usapan natin mga katrops, hindi pa rin nga po huli ang lahat para kina LeBron James at Stephen Curry na magkasamang muli sa N B A sa mga susunod na taon kahit may ilang tutol dito. At mangyayari nga po iyan kung gugustuhin lamang either ni Stephen Curry at ni LeBron James. At sa kabutihang palad mga katrops, ay mukhang ito rin naman nga po talaga ang gusto ni Stephen Curry nang magpahiwatig ito na plano nga po niya na makasama ulit si LeBron James matapos niyang tanggalin sa bio ng kanyang social media account ang nakasulat na Guard for the Warriors. Sinundan na rin naman nga po niya ito ng pag-post ng litrato nilang tatlo ni LeBron James at Kevin Durant kung saan tinag pa nga po niya dito sa L B J sabay sabi na same team winning team. Kaya dahil nga po dyan ay umingay sa internet ang posibilidad na pagsasama nga po nila ni LeBron sa isang team lalong-lalo na sa Los Angeles Lakers. May mga fans na rin naman nga po ang nagsabi na ganyan na rin naman ang ginawa noon ni Klay Thompson bago siya umalis sa Golden State Warriors. Kaya ngayon nga pong ginaya na ni Stephen Curry si Klay Thompson, ay malaki na rin naman nga po ang tsansa na umalis na rin naman ito sa G S W sa mga susunod na taon at lumipat sa Lakers para makasama si LeBron.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.